Good morning mga kaibigan.
Anong Tagalog ng good morning?
Ano, magandang umaga.
<laughs> Bakit beautiful morning ba yun?
<laughs> It's Monday na naman, so magpapagod na naman tayo.
Dapat
<laughs> Ano bang agenda natin today?
Mag-aano tayo, magbabangko tayo, mamamalengke, maggo-grocery.
Ano oras na ba?
Mag-e-8 na. Dapat nga kanina pa eh.
So mamayang gabi pa naman yung pasok namin. So ang agenda namin today is bangko, palengke, grocery.
Bangko, palengke. Tapos eh, ano na.
Tapos
Dito na, sa bangko.
maglilinis ng bahay. <laughs> Maglilinis ba tayo bahay?
Oo, para ano mamaya, relax ang Monday.
Tapos nakapag ano naman, since ano kasi maulan nung mga nagdaang araw. So, yung mga labahin namin, nagpa-laundry shop na lang. Minsan lang naman yun, pagka ano, pagka mahirap magtuyo.
Mahirap kasi magtuyo. May stress lang.
So, ayun, nag-aano lang kami, bumibelo lang kami bago lumabas.
In-in.
Pero kanina pa kami gising mga 5.
Maaga kasi kami natulog kagabi.
Tapos, pagkatapos maglinis ng bahay, mag-intindi dito sa bahay-bahay. Ayan, palipas na ng oras, pahinga.
Tulog.
Tapos, punta ulit sa kapilya. So, everyday yon pupunta kami sa kapilya. Liban na lang pagka talagang ano, pag talagang super ulan.
Maulang maulan.
Kasi nagmumotor lang kami. So, pagka ganun, dito na lang kami sa bahay.
Family hour.
Ayan, paggabi. Pero pag ano, sa kapilya, usually ano, every 5 p.m. pupunta kami dyan sa kapilya. Siyempre para ano lang, parang day by day ano, anong magandang term doon ah? Day by day ano,
Ano, panalo talaga araw-araw.
parang, yun lang, di mo naman alam mangyayari bukas eh. Hingi ka lang ng gabay, hingi ka lang ng tulong.
True.
Tapos syempre, pasalamat sa ano, nagdaang araw na binigay sa'yo. Tapos, hilingin mo ulit yung kinabukasan.
Yes.
Pare, ganun lang, ganun tumatakbo yung araw namin.
Ganun lang. Tapos babalik.
Tapos kapag Monday pala, pag hapon, ano, pag Monday kasi medyo umaga kami nagpapanada eh, mga ano,
3.
Basta before mag 4 kasi pagka Monday, so pinaka-workout ko is nagbabasketball ako.
Mm.
Yan sa may court ng SSS. Kaya, ayun.
Tapos ano na, dinner, tapos idlip pa, tapos work.
So, ayun, siguro mag-video ulit kami pagkapalabas na kami. So, baka magkape-kape muna ako.
Mm.
Diba?
Papakain muna ng ano, mga Jonata.
Ayaw nga pala, may aso pala.
May mga fur babies kami.
Sana sila? Hindi, mamaya ko nang pakita. So, yun lang muna. Balik na kayo mamaya.
Bye-bye!
So ayun, welcome back mga kaibigan. So yan, palabas na kami ngayon. Nandito ako sa sasakyan. So, gawin na namin yung mga errands namin for today's Monday's video. So ito, pinapainit ko lang tong sasakyan bago kami umalis para umikot yung langis. So una namin pupuntahan, magbabangko muna kami. I mean, mag-withdraw nung yung iba-budget namin for this week, 2 weeks, yan mga ganun. So tapos mamalengke kami. Ayun si nanay, bubukas ng gate. Yun. So mamalengke kami, mag-grocery. Yung mga ano lang naman, basic needs. Kasi pag nag-grocery kami o palengke, talagang napaka-konti lang kasi ano lang naman kami, dalawa pa lang naman kami. Tapos yung dalawang dogs. Pupunta din pala kami sa City Savings. So kung napanood niyo yung mga previous video ko doon. So nagpupunta kami doon kasi yung sa motor namin, ito si Ines. So, papacompute kami kung ilan na yung balance namin. Kasi actually, tapos na yung 3 years niya, pero ang problema kasi nung yung mga monthly namin nakaraan is parang kulang, so naipon siya. Tapos imbis na settled na ng 3 years, so may mga excess pa na kailangan bayaran para makuha namin yung ORCR. So papacompute kami doon, tapos babayaran na namin. Hopefully mabayaran <laughs> namin. So ayun, lalabas na muna kami and babalik kami pag nandun na kami sa bangko. Alright. Andito kami ngayon sa may BPI dito sa may Marikina Heights, sa may General Ordonez. So ayun. Si Ann Curtis. Si nanay nag-withdraw. Tapos punta na kami ng City Savings Bank para malaman kung magkano yung balanse namin sa motor. Problema kasi hindi makuha yung ORCR pagka may balance ka. Tsaka yung duplicate ng susi. Hintayin lang natin si nanay, tas babatsi na tayo papuntang Pa-Marcos Highway.
Welcome back mga kaibigan. So galing na kami dun sa ano, sa City Savings. Malas natin sarado pala sila ng Monday. So Tuesday hanggang Saturday lang sila. Kaya andito na ulit kami sa may ano, sa may parang area. Dito kami sa may ano, sa may Glee Mart. So, dito kasi kami nagga-grocery kasi ano, parang ano, mas mura kaysa dun sa iba, sa ibang grocery. So ayan, nakapark na kami. Tagal din kami naghintay dito ah. So ayan, papasok na kami doon. Nag-grocery muna kami. Bye. So, dito na kami sa loob. Pag nag-grocery kasi kami, dinadaanan namin lahat ng alley. So, kahit wala kaming bibilin dito. Ah, ito, malapit na namin to bilhin. Ano na eh? Manipis lang. Pagka talaga pagka meron talaga, pakyawin ko yan. Ano? So, ayan, ikot-ikot kami dito. Ito pa EQ. Ano? Hey! So, ayan, kahit wala kaming binibili, iniikot talaga namin para ano, malupit. Yan, wala na yan. Naubos sa mukha ni Tere.
Kuha ko nga siya ng sarili niya. Yung malambot. Ito.
So, parang wipes. Ay, hindi, pang ano yan, oh.
Hindi.
Pang karinderya.
Hindi yung nakaraan, yung malambot.
Eto. Refill ata yan eh.
Manipis yun eh. Binili mo sa nakaraan.
Pang ano yan, kotse?
Hindi, kung sa atin, sa sala.
Ayaw nga, may binili ko pala nun, no.
Hindi, sobrang nipis.
Yung tayo sa mga shampoo.
Walang display ha.
Bibili ka ba dyan, ay?
Salamat ah.
Hey.
Ito lang.
Dream set. Balang araw may magsusupply sa atin yan. <laughs> Ate Joy. Ano, libangan na. <laughs> Araw-araw libangan.
So, 8 pesos daw. Let's go. So, dito naman tayo sa mga ano, sa panlaba. So, ang gamit namin is Tide. Tide, Tide, Tide. Ayan. Nag-isip kami kung bibili kami ng Baygon. So medyo maano na sa ano, sa bahay. Wala man na-stock na tubig dun, no?
Ito na lang. Fun.
Ay, yung sinasaksak. Nandun pa ba yung ano niyan?
Oo, ilang pieces to?
Yung color white?
10?
Parang 20. Yay!
Ito na lang 10.
Sige, yun na. Di ba? Wala naman kami bibili dito pero dumadaan. <laughs> Ayan pala. Meron pala. Pangtinga.
Tingnan mo. Hindi siya pa ba?
Wala na. Wala kami tissue dito. Kitchen towel.
Andito na tayo kay Joy. Tayo kay Ligaya. <laughs>
Para maligaya. Kasi yan, pampaputi.
Project meron pa, no? Wala mga brand ano ko.
Parang naiipon na yung mga nor sa bahay.
Hindi ah, ginagamit ko.
Hindi na lang di ako nag-red. Kasi yung nakaraan naka-red ako eh. Tinanong ako ng customer.
Oh.
Kuha ng paprito.
May laman pa yung nasa taas. Kaya
Oo. Sige, kuha na niya isa. Ay, dalawa ba?
oo, kaya ko na siyang punuan yung nasa taas.
So, welcome back mga troops. Ano kasi, nalobot ako kanina nung nag-grocery kami. Kaya nandito na tayo agad sa Pepper. Yung ano, Black Shih Tzu. So ayan, unbox ko na lang yung ano, yung mga binili namin.
So, unahin natin tong ano. So, meron kami dito. Tissue sa bahay. <laughs> Ganito ba mag-unbox? Kasi ito pala yung kailangan mo. Pork cubes. Saka ano, chicken cubes. Ayun. Luluto na kasi si nanay kaya pina-advance niya na. <laughs> Ayan, meron tissue. Tapos, ito, mga ano, pang ano, snacks. Puro ano lang to, loaded. Tapos sa palengke, bumili kami ng ano, ng kiat-kiat. Matagal kami hindi bumibili nito kasi yung mga kiat-kiat doon, parang ano, sinlalaki ng orange na ano, yung regular. Tapos yan, kunin ko lang yung box. Ayan, meron kami kitchen towel. So, konti lang naman to. Tapos, mamaya na tong mga. Tapos ito, tissue. Ito naman, ano, pang sa mata ni Pepper, yung Shih Tzu kasi ano, nagmumuta siya eh. Pag nasusundot ng buhok yung ano, mata niya, nagmumuta siya. So, pinupunasan namin siya ng tissue. So, yan. Ito, Skyflakes. Pang ano din namin, snacks. Mga ano, pang in-between meals. Tapos, ito, egg noodle. Pang ano to, Nay? <laughs> Yan, pang ano lang. Emergency ulam. Tapos, syempre, pineapple juice. Yan. Yan, mantika. Mantika. Tapos, ito, toyo. Parang pinapunch ko ulit sa grocery. Tapos, ano, gatas, birch tree. And then, kasi once in a while, nagagatas kami para ano, papatibay ng buto. Tapos, ito, creamer. Ayan.
Walang coffee kasi mayroon pa kami stock dito. Tapos, ito, ano, madalang naman namin, ano, inuulam. Siguro meron kami mga stocks ng mga, kunyari, dalawang tuna, tapos dalawang luncheon meat, ganyan. Pagka nakukonsume namin yung isa, nire-refill lang namin. Ang madalas is yung ano, yung sardinas na ano, it's either yung may tomato sauce o kaya itong ano, natural oil. Tapos, yan, wala na. Tapos, ito namang mga nakapack. Ito. Mga na lang to. Ayan, mga sabon, ayan, Tide, panlaba. Tapos, meron tayo dito. Ito, nirequest ko to kasi parang medyo dumadami yung ano. Yung iba hindi lamok eh, parang ano, mga fruit fly. Yan, maliliit. Tapos ayan, ito. Mga bath soap. Tapos, ano tawag dito? Mga dental floss. Tapos shampoo. Ayan, balik na natin. Tapos yung huli sa nakapack. Ayan. Dalawang klase ng <laughs> Zonrox. Ayan, may violet tsaka yung ano, original. Tapos, syempre, yung libangan, Joy. So, yun, oh. Yun lang. Yun lang naman yung laman ng grocery namin. Tapos, ano, ito dito to sa baba. So, yun, namalengke lang kami ng mga pang-ulam-ulam. So, yun mga troops, ito na yung mga ginrocery namin. So, itong ganitong kaunti, tapos may stock pa doon. Maglalas pa naman to ng ano, bago yung ano, sunod na payday. So, ayun lang naman for today. Tapos, ano, move on na tayo sa ibang nating mga gagawin. Maglinis ng bahay. Tapos, ayun, kakain, pahinga, tapos, ano, pa kaming kapilya. Tapos, yun nga, mamaya, mayroon akong ano, schedule ng basket. So, yun lang naman mga troops. Hindi ko alam kung anong silbi na ito sa inyo. <laughs> So, magkita-kita ulit tayo sa susunod na video. Bye!